Okay, good morning, good morning. Good morning po, mga baluroy. Subukan natin dito mag ano, bogaong. Baka makadali ulit tayo ng mamsa. Dito ko nakadali kahapon ng ano, kulang-kulang kalahating kilo na talakitok. Pero pangtsamba lang talaga to. Malayo kasi yung aking fishing spot. So, tingin-tingin lang kayo dyan, magalaw yung ating camera at nakahuli na tayo ng damo. Ay nako. Ang ayaw ko eh. Nagdadamo eh. Nagdadamo yung ating fishing rod. Baka makachamba. Umagang umaga. Tingnan natin. Alas 5 pa lang mahigit. Oh, walang nagparamdam ah. Baka hindi pa makita yung pain natin. Ay nako. Parang ayaw. Ito nga tayo. Ayan. Wala. Walang humahabol. Dito kasi sa fishing spot ko, pangtsamba lang to eh. Hindi katulad doon sa mangrove. Mangrove area. Na maraming ano. Yun! Kadali! Fish on! Fish on, mga baluroy! Fish on tayo! Ayan! Dali na! Fish on! Fish on! Fish on! Inunon! Fish on! Inunon na! Ayan! Ayan! Nakita nyo ba yan? Ayan! Ayan na! Ayun! Laki! Laki!
Laki mga baluroy. Ayan. Itong kamera natin parang tabingi. Oh. Ba? Fish on. Laki. Ang laki. Grabe. Sige. Hindi natin dapat pagtagalin pa. Fire na yan. Oh. Hawakan natin dito. Okay, okay, okay. Okay, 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 okay. Okay. Ako, kinain ba naman? Witsa, witsa. Hawak ako ng ano, ng gloves. At masakit yan. Masakit yan, baluroy. Yan. Ayan, baluroy. Fish on. Thank you, Lord. Thank you, thank you. Ay, ako. Delikado masira yung hook natin ah. Ayun. Ako, baka maputol. Loko na. Yun. Uy, uy. Uy, muntik na. Muntik na makawala na naman. Ay, nako. Ano naman kasing kamay na yan eh. Masyadong madulas eh. Yan. Fish on na tayo. Thank you, Lord. Abang-abang tayo mga baluroy. Naka 1-0 na tayo. Laking bugaong nun. Habang wala pa si Brother Leo. Si Brother Leo ay nag-aasikaso pa ng kanyang mga anak para maghatid ng school. So, hahabol lang yun mamaya. Is nakadalin tayo. Nakadalin tayo ng isa. Sana huwag maputol yung ating braided. Tsaka yung leader line. Uy, yun. Hinabol. Yun. Hinabol bro. Hinabol. Opo, hinabol. Hinabol. Wow, maganda nga dito. Kahit pa paano, meron kang maun-un. Yan. Sige. Tingnan nyo mga baluroy. Yan ha. Request nyo yan. Request na makuhanan daw ng video.
Kung paano makuha yung mga huli natin. So gumawa ako ng paraan para makapag-video tayo kahit sa cellphone lang. Wala kasi tayong GoPro. Ang mahal ng GoPro. Sana makadali dito. Laking bugaong nun ah. Sana, ba't nawala na? May humabol kanina eh. Sige. Fire ng fire. Ah. Makarami man lang ano. Dapat sunod-sunod eh. Gusto ko yung sunod-sunod. Ayan. Sunod-sunod yung damo. Damulag. Ayan. Dito tayo. Maganda ngayon kasi ano, makulimlim. Makulimlim ang panahon. Kahapon ang linaw. Sobrang init naman. Nako. Ayan na naman si... Ayan. Ayos na uli. Ayan. Good morning, good morning po. Good morning, good morning. Good morning sa ating lahat. So mahina ang hangin. Hindi pa tayo pinalid. Ano ba yan? Pinalid ba tawag doon? Yung pinadpad tayo sa tabi. Ay nako. O ayan. Itong ayaw ko eh. Yung sumasabit yung ano, leather line sa hook. Istorbo to eh. Eh kung patayan yung ano, huli. Istorbo. Para bang every drop is count.
Maya-maya pa yun si Bro Leo. Baka mga alas 7 pa yun. Basta ako'y nakadali na. Nakaisa na ako. Malaki. Laki mga baluroy. Sana may talakitok dyan. Nakadali ako ng talakitok dyan kahapon eh. Ayan ha. Wait lang. Abante lang ako doon. Abante lang ako doon, Baluroy. Doon sa nadalihan ko ng talakitok. Yan ha. Sagwan lang tayo. Ayoko pa magpaandar. Laki ng talakitok dyan. Nadali ko kahapon. Laki yun. Ayan ha. Gumagalaw-galaw yung ating video. At yung ating kamera ay nakalagay sa dibdib. Lapit pa, lapit pa. Lapit pa. Lapit pa. Yan, okay na yan. Okay, tuloy tayo. Tuloy tayo, Baluroy. Yan. Huwag tayo maingay. At dyan tayo nakadali ng ano. Yun. Yun. Ayun. Yun. Fish on. Fish on. Fish on. Fish on mga baluroy. Fish on. Talakitok to sigurado. Talakitok to. Ay, bugao nga. Yun, kasing laki pa rin. Ayun. Fish on. Fish on. Fish on tayo. Fish on, fish on, fish on. Wait siya. Fish on, fish on. Fish on. Ayan, anay, ay, ay.
Ay. Yun. Ano yung ating guwantes? Fish on mga baluroy. Nakadali tayo. Fish on, fish on. Laki. Yan oh. Diyan ka. Dalawa na. Dalawa na baluroy. Yan, ok, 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 ok daw. Nakadali na tayo dalawa. May bugaong nga sa umaga. Fish on. Yan. Yan ang ating libangan. Yan ang libangan, baluroy. Yan ang tamang libangan ng mga tunay na lalaki. Habang wala ang asawa. Yan. Pagka walang asawa, malayo, gagawa ka ng paraan. Hindi yung wala lang yung asawa mo, kahit sino-sino nang inaano mo. Mahirap yan. Nakakasira ka ng pamilya. Yun, buhay na buhay, oh. Buhay na buhay sa loob. Ayan mga baluroy. Ayan mga tamang libangan. Ayan. Sana masundan pa. Puro lalaki. Malalaki talaga ang bugaong dito. Ayan ang bunsod ko. Bunsod ko yan, baluroy. Hindi ako umaasa dyan. Nag-ano din ako. Aray ko. Nangangalay na ako. Birada tayo. Yan. Hindi na umulit. Kaya, <clears throat> balik dun.
Kasi Baluroy, pag may huli na, hindi ko na niluluwagan. Lalo pag kaya naman. Kasi pag niluwagan mo yan, lalo nakakawala. Nangyari niyan sa akin nung nagtatangigi ako. Niluwagan ko. Pinatayan ko ng makina. Nang pumatay yung makina, lumuwag yung mother line. Nung lumuwag yung mother line, yun! Yun naman. Yay, nakawala. Nakawala. May dumali, may dumali. Hagisan pa natin. Ay ko, wait lang. Nangangalay aking balikat. May dumali, Baluroy. May dumali nga dyan. Naku po, sumabit yan. Masabit yan. Sana hindi sumabit. Yun. Oh, may humabol nga. Wait lang, lalapit tayo dun. Lalapit tayo, lalapit. May kumain nga dun. Kumaingay. Ang ingay mo, Baluroy. Ay, nako. Ayun na naman. Kaya nagmamadali tayo, may hulihan eh. Naabala pa eh. Yan ha. Nawala. Tara. Nawala man. Okay na tumboy. Okay na tumboy. <laughs> Nawala man. Nawala, mga Baluroy. Sayang kaayo eh. Palag talaga yun si Brother Leo mamaya. Kasi nauna na ako mag-ano dito.
Basta ako'y nakadalawa na. Ibig sabihin may pang-ulam na ako. May pang-ulam na ako si Baluroy. Ayan ha. Ayan. Ayan. Wala na. Wala dumali. Wait sa. Pahinga muna ako. So, ilang minutes na ba tayo? 19. 19 minutes. Okay pa yan. Nawala mga Baluroy. Yan, tumabingi na naman itong rod. Yan. Wait siya. Tulak muna natin. Yan. Hindi na nakaulit ah. Hindi na nakaulit yung bogaong natin. Hindi na umulit ah.
Nawala na. Yun, subad-subad. Wala na. Hindi na nagparamdam. Nawala. Nawala, Baluroy. Ayan oh, subad-subad dyan oh. Ayaw na. Whew.
Yun ang dumali ah. Yun lang. Dadalawang malaking bugaong. Hindi na umulit. Nawala, nawala Baluroy. Nawala si Bugaong. Ayan. Dito na muna.